Hello mga kaibigan! Welcome sa InsightFusion. Ngayon, isang tanong ang dapat nating pagtuunan ng pansin. Paano na-approved sa 2024 national budget ang isang programang hindi man lang bahagi ng original na panukala? Isang programang hindi bahagi ng original na national budget pero biglang lumabas sa final version. Ang halaga, halos 27 billion, dagdag pa ang 33 billion na hindi nakaprograma. Tinawag itong Ayuda para sa Kapos ang Kita Program o AKAP. Pero ang tunay na tanong, paano ito naisingit at bakit tila may pattern na tayong nakita noon? Ayon sa mga ulat, ang AKAP ay hindi kasama sa National Expenditure Program, NEP, ang orihinal na panukalang budget ng gobyerno. Ngunit nang aprubahan ang General Appropriations Act, GAA, para sa 2024, bigla itong nandoon. Ang alegasyon, ginagamit daw ang pondong ito bilang political tool ng ilang mambabatas, kabilang si House Speaker Martin Romualdez, para palakasin ang kanilang impluwensya. Pero saan ba galing ang pondo? Narito ang problema. 110.21 billion ang tinapyas mula sa Pension and Gratuity Fund, pondo para sa mga retiradong sundalo. Isipin mong nagserbisyo ka para sa bayan, pero sa bandang huli, binawasan ang benepisyo mo para punduhan ang programang hindi man lang napag-usapan ng maayos. Tinanggalan din ng 5.4 billion ang Department of Migrant Workers at isinantabi ang ilang foreign-assisted flagship projects ng DPWH. At hindi diyan nagtatapos ang issue. May lumulutang ngayong tinatawag na 777 scheme. Ayon sa alegasyon, ang mga kongresistang sumasama sa sortie o mga lakad ni Speaker Romualdez ay nakatatanggap ng karagdagang pondo para sa AKAP, MAP at TUPAD. Itong mga ayudang ito ay ipinapamigay na para bang galing sa sariling bulsa ng politiko. Isang political marketing na pinopondohan ng kaban ng bayan. At ngayon, usap-usapan ang mas malalaking tanong. May mga blankong entry raw sa General Appropriations Act, GAA. Ayon kay Senadora Risa Hontiveros, hindi dapat pumasa ang budget kung may mga linya itong walang detalye, ngunit may mga nagsasabing taliwas dito ang nangyari. Sina dating Pangulong Rodrigo Duterte at Congressman Isidro Ungab ay parehong nagpahayag ng pagkabahala sa di umano'y mga nawawalang detalye. Ngunit kung iisipin natin, hindi ito unang beses na nangyari ang ganitong kontrobersya. Naalala niyo pa ba ang DAP o Disbursement Acceleration Program noong panahon ni dating Pangulong Noynoy Aquino? Katulad ng AKAP, ang DAP ay programa kung saan inililipat ng Malacanang ang mga hindi nagamit na pondo patungo sa mga proyektong wala sa orihinal na aprobadong budget. Ang dahilan, para raw pabilisin ang paggasta at pasiglahin ang ekonomiya, pero sa kalaunan, naging malinaw ang mas malalim na issue, political patronage at budget manipulation. At noong 2014, idineklara ng Korte Suprema na unconstitutional ang DAP. Bakit? Dahil sa tinatawag na post-enactment realignment o pagbabago ng budget pagkatapos itong aprubahan ng Kongreso. Isa itong direktang paglabag sa prinsipyo ng paghihiwalay ng kapangyarihan ng mga sangay ng gobyerno.
Ngayon, may posibilidad bang ganito rin ang mangyari sa AKAP? Kung mapatunayang ito ay pinondohan sa paraang hindi tapat o inilaan sa mga proyektong hindi nakasaad sa budget na aprobado ng Kongreso, posibleng umabot din ito sa Korte Suprema at posibleng ideklarang labag sa batas. Kaya sa gitna ng mga alegasyon, blank entries at tanong tungkol sa accountability, nararapat lang na magkaroon ng masusing investigasyon dahil pera ito ng taumbayan. At kung ang kasaysayan ay may itinuturo sa atin, ito ay ang simpleng aral. Kapag hindi tayo mapagbantay, inuulit lang ng mga nasa kapangyarihan ang parehong kwento sa bagong anyo. Kung gusto niyong masundan ang ganitong mga analysis, huwag kalimutang mag-like, mag-subscribe at i-share ang video na ito. Dahil sa panahon ng disinformation, ang katotohanan ang pinakamabisang sandata.